Di daw gud man, ano. So, <laughs> adi kami yana, no? Siyempre sa Purok 2, Barangay Palanugan. So, medyo nag-uran-uran kanina, asya nga madalunot. So, badaw gud man. Ay, uy, uy, di daw. Madalunot. So, ada man, no? Si Ma'am Jane. So, saludo nga sa ato na mga maestra nga nagtutudlo, lalo-lalo na adto sa mga bukid. Lalo-lalo na gud adto nga mga tagpira ka oras an ginbabaktas, ano, para la makapagtudlo, makapaghatag, edukar sa mga kabataan. So, saludo sa iyo. So, yana, naranasan na ini yana, Ma'am Jane, ano, kay usa la siya nga magtututdo ay baktas siya. So, pabalik-balik ngadi sa Palanugan. Sugad ngay-an sini. So, saludo sa mga maestra nga adto gud sa mga iba nga lulugar, mga pira ka oras an ginbabaktas, lalo na makuri an dalan, madalunot. So, sugad sini yana nga nag-inuran didi, umagi an makusog na uran. So, bali kadalunot. So, saludo sa iyo, ano. Kay diri tungod sa iyo, waray mga kabataan nga waray dunong, nga waray mga inadman. Diri nahibabarosan kun nano man an dapat nira maadman. Hinungdan san iyo mga tudlo nga mga magigiting naton nga mga guro, ano, mga maestra. So, saludo. Uy! <laughs> Harin. Kadalunot kasi. <laughs> Kapis na. Lagi daw. So, asya to. So,
mga tila ngani nga magyumo, oo, aray balintong.
So, kun may luya-luya la ngani nga mga mahinang nilalang nga magbaktas sugad sini nga madurudalunot. So, hirot-hirot na la liwat, ano, kay sugad sini gud an pinaka makuri nga dalan nga madalunot kay siring pa ngani nga iton nga nag-agi anay ini tapos tigda uranon asan makusog kay an lapak niya baga naigbaw. So, asya iton nga bagan kadalunot gud. So, asya la to, no, mga kaigil. So, maupay na kulop sa iyo. So, pauli na kami yana sa city. Biyahe na liwat. I love you.